Ayan, mga tropa, oh. May laman.
Jackpot ka, bagyan na yan, oy!
Ayun guys, nakakita kami ng drum dito. Silyado pa. Pa, pa. Ayan guys, at naisang pa na. Isa.
Sabi mo, Jerwin, Jerwin tuloy.
Ayan guys. Silyado pa, no? Ay mga tropa, abangan natin kung ano laman na ito. Kung ano nga ba laman itong drum na ito. Yan. Binuksan na. Binuksan na, paano naman? Mga tropa. At may nakita kami rito ng ano, drum. Asa na? Punta natin. Kukunin. Kukunin natin.
Atras, atras, abot to, malapit lang.
Atras, mga katropa, ayan oh. May nakita kami rito ng drum. Tingnan natin kung ano laman na ito. Ito sa likod. Saan na? Kabila. Ah, sa kabila. Saan na? Ito mga katropa, oh. Kaya sa ilalim. Yan, baka may laman. Oh. Bay, mabubutas pag ginanso.
Lubid, lubid.
Lubid, lubid na kailangan, lubid.
Dapat dun sa ano, kabila.
Lubid, kailangan lubid yan.
Baka mabutas.
May takip, may takip.
May takip.
Lubid at sigurado. Kaya mga tropa, oh. May laman.
Jackpot ka, bagyan na yan, oy!
Ayun guys, nakakita kami ng drum dito. May laman.
Ate, pagulong na ba naman pala?
Dito na!
Sa kabila daw, lulubidin na yan. Lubid. Ayun guys, punta natin sa kabila.
Kaya na bomba, no? Wala yung pinakampinian yung bukasan.
May pakoy, oh.
May pakoy, ano?
Balat na lang.
<laughs> Ayan mga katropa, oh.
Dito, dito. Oy, dito.
Dito, dito raw, dito.
Tulong ba? Para nagkarga doon sa kuwan. Yung tali yan, tali, tali. Dalawa, dalawa.
Ayan guys, oh. Drum na may laman. Tignan natin kung ano laman na ito.
Langis na, langis.
Silyado pa.
Langis na mantika.
Langis ito, paprito. Dapat meron isang bumaba na malayo. Tali, tali, tali. Para masasabi siya tali kung ano nangyari. Yan, eh, ano mo lang, silo mo lang dyan, silo.
Silo lang, dalawa.
Oh, isa, dalawa. Mo lang, mo lang.
Bomba.
Isa pa, isa pang ano.
Pre. Bomba.
Uy, gaway. Pre, sino gaway, pre? Tali, ito pala. Mga kapatid, ha? Hindi, abot mo yan, abot mo yung dulo.
Langis yan, langis.
Sige, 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 sige. Sige, sige, sige.
Langis o chemical yan.
Sige, tayo, tayo lang, tayo lang.
Basta malason.
Pagsampa, sumabog ano?
Tulungay, kay mabigat yan.
Doon, doon sa uli, sa uli. Huwag puro sa uli, sa uli.
Yung hindi tutulong, hindi makakabatak, ha?
Ayo.
<laughs> Yung pa, pa, pa. Ayan guys, at naisampa na.
Tayo, tayo, tayo.
Tayo, tayo.
Tusok ko gani arriba, oh.
Tulungi, tulungi. Ano ito? Solvent. Kala mo yung solvent, hayo.
Balat nga lang.
Tayo, tayo, tayo.
Tayo, tayo. Sa.
Ano, ito pala lang, ano, yung sabi ni Jerwin, Jerwin tuloy.
Yan guys. Silyado pa, no?
Oh, paano bang ano, pambukas?
Yung ano?
Maganda yung paprito. Yung mukha nyo, pagbukas ay huwag lang dungo muna, ha.
Oh, baka chemical. Oh. Ayan mga tropa. At drum ito. Mukhang matagal na rito dahil ayun oh, kinakalawang na.
Ayaw. Kaya tayo magsunod mga area pag kukin yan.
Tingnan mo naman kung ito'y kukain, kung ito'y makakarating pa dito sa taas. Tinira na nung tumalo sa baba.
<laughs> Nauna na.
Akin yan!
Ayan guys, at ito, nadali namin to. Baka chemical ang laman na ito or langis. Ang laman na yan, itong drum na ito.
Pati, at bago na. Makapuno tayo.
Ay mga tropa, abangan natin kung ano laman na ito. Kung ano nga ba laman itong drum na ito. Ay mga tropa, at bubuksan ni Paring Elvis.
Yan yung pinakang-pin.
Yan. Binuksan na. <laughs> Binuksan na, kung ano laman.
Langis krudo lang yan, langis krudo. Bomba naman.
Langis.
Langis. Abay, dali sa tabi ah, bibinta sa mga ano. Takpa, takpa mo, takpa mo. Takpa mo. Takpa mo. Ata yan, ata yan, ata.
Mga ano yan,
Ata.
Puro ata. Puro ata. Ano na pa rin?
Makalapot na yan.
Mga ata.
Eh, galing sa barko yan. Galing sa barko ano? Huwag natin itatapon at mas mamamatay ang mga isda.
Ay, baka ata. May mo na pre. Ano mo daw?
Tikman mo.
Marami kang panggatong. Kalan.
<laughs> Ayan guys, at langis na ano, used oil na ito, used oil.
Kalan mo, tungtong mo yung kalan mo dito, ah, ilalim.
<laughs> Sigurado ano? Huwag. Gamit yan. Mga paggagamitan ng langis.
Galing sa basihan.
<laughs> Ayan mga tropa, at used oil na langis ang laman itong ano, itong drum na napulot namin din sa Pacific Ocean. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga
Busyat yan.
nanood itong video na to. Ayan, maraming salamat po. Ayan po, langis na used oil.